Hello, good morning everybody. Hello, Philippines. Kamusta ang mga...
Good morning.
<laughs> Anong masasabi niyo? <laughs> Woo! Masaya lang kami kasi naulanan kami.
<laughs> Basa kami.
Meron kami.
<laughs> Oh, maganda. Maganda na sikat ng araw kasi inaantay namin paano malalaglag yung santol. <laughs> Daming bunga kasi ng santol, oh. Ayan, oh. Hindi alam ng mangyan paano kukunin. Yun. Kasi sa farm lang kasi ako nag-aaral. Your Honor, hindi ko po alam. Ayan, oh, ganda ng bulaklak, oh. Oh, see? Yan. Ang dami yan, oh. Daming bunga. Oh. Kung sa inyo may lumboy, may duhat, dito sa amin may santol. Yan yung ano, ipot ng dinosaur na hindi pa nalaglag. <laughs> Ah, di ba? Ganyan, ganyan lang dito kasimple. Good morning, good morning. Shout out sa tanan, to all, everyone. Oh. Ha? Hindi ah. Video lang yan, pang reels. Yan. Mangga. Oh, sikat ng araw, maganda. Hello, good morning everyone. Sikat. Good morning, people. <laughs>
Sa Tagalog niya.
Aratiles. May luto aw?
Yeah.
Ah, Aratiles.
Damo.
Yeah, bye-bye.